Hello guys, good evening. So, pasamantala natin to. Maayong gabi sa inyong lahat. O magandang gabi po sa inyong lahat. So, nandito tayo ngayon sa ating work. So, pasensya na naman ngayon kayo guys dahil ngayon naman ako napag-vlog. So, samantalahan natin to. So, ito guys. So, welcome to my YouTube channel. So, inuulit ko, magandang gabi po sa inyong lahat. Diyan sa mga, lalong-lalo na sa mga OFW. So, magandang gabi sa inyo lahat dyan. So, dito tayo ngayon, mag-vlog tayo dito sa ating trabaho. So, nakikita nyo yan guys, yung forklift. So, magladlad tayo ngayon guys para trabahuin ng mga tao bukas. Kasi yung linadlad natin kagabi, gahapon ng gabi na ubos na rin nila ng pagtrabaho kaninang buntag, kaninang umaga. So ayun, ngayon mag-uumpisa naman tayo dito. So kasi panggabi pala tayo guys, kaya pagsamantalahan natin to mag-vlog dito sa loob ng aking work. Ang problema nito guys, na ang aking cellphone, ilalagay ko lang dito sa tabi kasi wala tayong cameraman. So panoorin nyo na lang guys. So inuulit ko, magandang gabi po sa inyong lahat dyan, lalong lalo na sa mga ating mga OFW. So mag-iingat tayo lagi mga guys. So thank you. Panoorin nyo na lang po. Peace, bye. So ilalagay na lang natin dito. Ayan. So ayan guys. So maghahakot tayo ng bulpak, yung nasa plastic na yan. Yun ang bulpak na litro. So ang laman yan, litro bottles na new bottles, mga bagong bote galing panta o sa glass plant. So hakutin natin para trabaho ng mga tao bukas guys. Okay, thank you, bye bye.
So hello guys, ito yung bulpak na hahakutin natin doon sa tabi, doon sa likuran. Kasi doon trabaho ng mga tao yan bukas. Tapos pagkatapos nito, ladlad natin, magladlad din tayo balik ng seal, new seal din para lalagyan ng mga ganitong mga boteng bottle na to. So yun guys, thank you. Yun lang. Kasi marami pa to eh, mga 100 plus pa to ka bulpak yung maladlad natin guys. So thank you. So yun guys, nahatod na natin doon sa likuran. So balik naman tayo doon, kukuha tayo doon kasi malayo eh. So sige guys, panoorin na, bye bye.
So yun guys, na tapos na natin doon sa likuran. Kasi kanina pa ko kanina mga pasado alas 8 ko nag-umpisa doon. So pasensya na kayo kung hindi nyo na nakita pag umpisa ko kanina. So kasi medyo busy na talaga ako kanina kaya hindi ako nakapag start pag video kanina. So hindi ko naalala na mayroon pala akong cellphone dito sa bulsa ko, sa aking kurso na pantalon. Kaya pinag-isipan ko na lang mag-vlog tayo dito. Kaya yun guys, natapos naman dito. Yan, ipapakita ko sa inyo. Kasi pag matapos to lahat sa pagladlad nitong new bottles na bulpak, nalagyan na naman natin ng katulad ng seal. Yan. Yan oh. Ito yung ginladlad ko, yan. Yan. So mahaba-haba rin to. Tapos nandito na area ha, na area, itong bakante nito, lagyan natin ng seal. So dito tayo mag-umpisa, idugtong natin dito. Kasi hindi nila naubos ang pag trabaho kanina ng seal, kaya dudugtungan na lang natin yan. Yan, oh. Yan. So itong bulpak nito, dito ipapasok yan sa seal. Bawat isang bote ipapasok dyan sa isang case, 6 na piraso yung laman nito. Yan, 6 na piraso yan. So isang paleta 108 yung cases sa isang paleta. Yan. So ito, bawat isa nito, dalawang paleta ang kubalent ito. Isa nito bulpak, dalawang seal ito, dalawang paleta yung laman ng isang bulpak. So yun na lang guys.
Pagpatuloy na lang natin ito mamaya kasi medyo doon na tayo sa harap eh, kaya medyo maraming makikita doon sa atin at saka maraming CCTV doon. Kaya dito tayo sa likuran, medyo nandoon sa loob yung mga, sa kabila yung mga CCTV, kaya natakpan ng maraming kamada. Ito, kaya hindi tayo makikita mag-vlog. So, thank you guys ah. Lalong-lalo na sa mga OFW. Lalong-lalo na sa ating mga gawain. Mag-ingat lang tayo lagi guys. So, paki-support na lang sa aking YouTube channel. So, pasensya na talaga kayo kung paminsan-minsan lang yung pag-vlog ko dahil medyo talaga nga, medyo bawal dito, kaya sekreto lang yung pag-vlog natin dito. So, yun guys. Yun talaga, ito talaga ang trabaho ko sa araw-araw. Mayroon akong pang-araw, mayroon akong panggabi. Mayroon akong book sa sunod, sa next week, pang-adlaw naman ako. Pang-araw na naman ako. Pero karong week nito, hanggang Saturday, panggabii ako ngayon, panggabii ako ngayon. Sa sunod na week, yun, pang-araw na naman ako. So, bawat isang 1 week, mayroon kaming schedule. Kaya yun guys, thank you gid ah. So, mag-ingat tayo lahat dyan sa ating gawain. So, lalong-lalo na sa ating mga OFW. So, sa aking pamilya dyan, mag-ingat lang tayo lagi dyan kasi nandito si Papa, naghahanap ng parang papakain din sa atin. <laughs> Sa inyo dyan. So, thank you. Mag-ingat kayo dyan. Bye-bye. Peace.